Okay. Sige, para sa inyo lahat. Alright. Sabayan niyo ako. Mamimili ako ng isa, ibibigay ko yung relo ko. Gusto ko yung game na game, yung sumasayaw talaga. Alright, go. Come on! Kay sarap lagi ng feeling pag siya ay nasa tabi. Happy, happy like Makati, mapa-araw o gabi. Kahit nasa liligan o kahit nasa sasakyan, who cares? Walang pakialam sa akin kanyang sasakyan. Happy, happy kami mula Linggo hanggang Lunes. Nang bigla siyang magpaalam, pupunta. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Kay ganda ng aking titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Sumasayaw eh. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Curtis? Ann Boyce, ang sexy mo ah. Parang, ang tingin ko sa'yo si Bubbles. Oo, yung sa Batang Quiapo. Aba, ano bang gusto mo bang makita sa mata ko? Iisa, parehas lang naman dalawa eyeballs natin. Oh, ilang taon ka na?
19.
Ah, gusto mo ba mag-artista?
Pwede.
Ah, pwede.
Pwede.
Kaso sa kulungan pa rin.
Okay na yun.
Okay na. Oh, may tattoo ka naman eh. Pwede ka na doon.
Pwede, pwede.
19 ka lang? Grabe, 19 din naman ako nung bata, hindi ganyan. Oh, tingin pa rin nila sa akin, kinder eh. Tapos na ako ng college, Diyos ko po naman. Sige, mag-duet tayong dalawa.